So ito na mga kababayan, ako po ang kagagahan ni Imee. Ayan na, mm-mm, napasubo. Actually mga kababayan, no, ganito po kasi yan, five minutes na tayo ha. Hmm. Ganito kasi mga kababayan, no? Kung ano yung ginawa ni Imee, ni Zaldy Co, ni Guteza, iisang script lang yan. Mm-mm. Hindi natin sure, ha? Hindi natin sure kung napangakuan nga di umano, di ba? Kasi alam mo, sa totoo lang mga kababayan, si Guteza nagsalita, no? Ah, ngayon bumaliktad na nga at nagsabi na binayaran siya at ginipit at tinakot ni Mike Defensor at ni Marcoleta. Mm-mm. So, kinakabahan na ngayon si Mike Defensor at si Marcoleta. Ngayon naman si Zaldy Co, kaya alam nyo yung nabibisto na siya sa pagnanakaw nila dyan sa flood control na yan, ay walang ibang gagawin kundi mangdadamay na o di kaya gagawa ng kwento para ano mangyari. Ah, kasi alam naman niya kasi mga kababayan na si P B B M talaga ay uh, ipagpatuloy talaga yung sinasabing makukulong talaga sila. So ngayon mga kababayan, para panabla na lang, yeah, yung ginawa ni Zaldy Co, panabla na lang yan. Ma'am Gina Iglit, hello po, and kay uh, Chloe Nigel. Ma'am Sally Rugay, hello po. Panabla yung ginawa niya. So ngayon mga kababayan, ito na nga, itong si Manang Imee. Oh, ito po mga kababayan, ipakita ko po sa inyo yung naturang uh, post, no, mismo ng page ito mga kababayan. Ito po yung page ni Manang Imee, no, mga kababayan. Wait lang po ha. Ah, wait lang. So ito po ang uh, naturang post ni Manang Imee mga kababayan, na kung saan ay hindi ko mapakita dito mga kababayan, dito na lang sa isang cellphone. Mm, hindi natin mapakita sa tablet eh. So ito po mga kababayan, post ni Manang Imee na kung saan ay uh, nanawagan nga itong si Tanga, di ba? <laughs> Nanawagan itong si Tanga. O, ano nga ba ang panawagan ni Tanga mga kababayan? Ito po ha, ayan. Ayan mga kababayan, kapag sinabi po natin may check badge, ibig sabihin totoo po yan. Senator Imee R. Marcos, no? So ito po ang kanyang post mga kababayan. Nanawagan po siya. No, alam niyo po ang nakasaad dito sa kanyang post sa mismong page niya ha, page niya to. Senator Imee R. Marcos. Ayan, ulitin ko, legit po yan ha, legit. Hindi po tayo gumawa ng kwento dito, hindi po yan fake news, hindi po tayo D D S. No, pro-admin po tayo. So sa mga nagtatrabaho sa palasyo, sa mga pulis at sundalo, at dati naming mga nakadaupang palad. Alam kong hindi biro ang mga ipinadala niyo sa akin. Hindi man tayo hayagang makapagkita, gusto kong malaman ninyo na kayo ay aking proteksyonan at hindi masasayang ang pagtitiwala at katapatan. Yun ang sabi niya. So ito po ang sabi niya mga kababayan ni Imee sa kanyang post. Ayan. Sa lahat po na nagpapadala ng impormasyon, larawan at iba pa tungkol sa usapin ng droga ng aking hinarap.
Tinanggap at gustong solusyonan para sa aking pamilya at ating bayan. Ligtas po ang inyong pagkakilanlan at tanawin, tanawin ko utang itong malaking, ah, utang itong malaking utang na loob. Tatanawin ko itong malaking utang na loob sa mga nais pang magbahagi, ingatan ko kayo. So ngayon mga kababayan, ayan po, sa mga magpapadala daw po sa kanya ng picture video na gumamit nga daw di umano si P B B M ng pulburon, no? Tatanawin daw niya itong utang na loob or malaking utang na loob at iingatan daw niya po ang mga magpapadala sa kanya. So ngayon mga kababayan, ito po ang aking masasabi. Nagngangawa-ngawa siya doon sa stage, di ba? Nagngangawa-ngawa siya doon sa stage, pero bakit nangangalap pa siya ng ebidensya? Di ba? Mm-mm. So wala pa pala siyang hawak doon na pruweba, kundi statement lang. Kasi ito, may mga nagpapadala daw sa kanya galing sa palasyo ng mga picture na nagpupulburon daw. 'Di ba? Nako mga kababayan, dito na naman tayo eh. Dito na naman tayo sa salitang maraming salamat sa mga nagpapadala. Alam mo, sa totoo lang, Senatora Imee Lacson, ay este Marcos, hindi namin nakakalimutan yung ginawa ni Harry, ni Harry Roque. Ha? Hindi namin nakakalimutan yung ginawa ni Harry Roque kung paano niya manipulya, manipulahin yung taong bayan na may video nga daw silang hawak na gumamit ng ganon si P B B M. Doon pa lang sa video mga kababayan, kung magsasyabu ka, no? Bakit idaan sa ilong? Ah? Di ba ganito yan mga kababayan kapag nagsasyabu? Alam nyo yung foil? Ah, kasi actually mga kababayan, nakikita ko pa yan, po niya noon, no? Meron kasi kaming tambayan dati mga kababayan sa probinsya na isang kubo, no? Na tinatambayan ng mga, ah, actually, mga kapitbahay naming tambay. So, doon noon, nung bata pa ako, meron akong nakikita, grupo ng mga tambay sa amin, siguro mga twenty anyos, ah, fifteen anyos, thirty anyos sila noon. Ako siguro noon mga six, seven years old, eight or ten. Naglalaro kami sa isang kubo. Yung kubo na yung dating tindahan na hindi na tinindahan. So kumbaga parang bakanteng kubo siya. Ngayon mga kababayan, yung anak nung may-ari nung tindahan na yun na hindi na ginamit, ah, mga kababayan, ay ginawa nilang ah, session. Ah, ginawa nilang ah, pot session ba ang tawag niyan, mga kababayan? So ngayon nakikita ko, ganito ang ginagawa nila. Merong isang foil, minsan nga ang ginagamit nila, alam nyo yung, alam nyo yung loob ng yosi, di ba dati yung loob ng yosi papel pa, hindi pa siya karton, papel pa siya. Yung loob nun may foil, yung kumikinang sa pinakailalim. Ah, so ngayon mga kababayan, ginawa nilang parang alulod. Yung parang alulod na yun, ah, meron silang lighter. Yung lighter na yun, tinanggal nila yung ulo. Di ba yung lighter dati may gulong, yung kinakalabit mo para umilaw? Ah, yung lighter na yun, pag kinakalabit mo, may gulong siya. Hindi katulad sa lighter ngayon na pag kinakalabit mo, pumipiti-piti. Di ba? Kasi di kuryente na ngayon ang lighter eh. Pag kinalabit mo ganyan, pipiti na siya. Oh, dati kasi di gulong yun. Meron siyang parang, ah, parang ano siya eh, yung kumikinta, yung pumipitik siya na parang pulbura. Oo. Ang gawin nila doon, ganito, yung dulo ng butas ng labasan ng lighter, ng apoy, yung fluid niya, ginagawa nilang bilog yun na maliit, na parang karayom. Tinusok nila doon sa nguso nitong lighter. Or minsan karayom yung ginagamit sa injection sa mga bakuna-bakuna. Tinusok nila doon sa bunganga ng labasan ng apoy ng lighter. Tapos ginagamit nila yung, yung ano, yung parang alulod. Iniinit-init nila sa lighter tapos hinihigop-higop. Ah, pinky yung Ken. Ah, sabi ni Ma'am ah, I, ah, Ilsa Lajin. Ah, ginagamit nila, iniinit-init nila. So kami naman, nasa taas kami. Ah, nasa taas kami nung kubo-kubo. So nakikita namin kung anong ginagawa nila. Ngayon, minsan pag napansin kami, pinagbabato kami. Uy, bumaba kayo dyan, bawal dito, ganyan-ganyan. So ngayon mga kababayan, so kami naman, nanonood kami sa kanila. Wala kaming kamuwang-muwang. Ngayon, pagkatapos nilang magpapat session, mm-mm, pumapasok kami doon sa kubo, tinitignan namin, bakit may mga lighter na sira? At saka, napakadami na yung, yung foil, yung sa likod ng yosi, yung balot ng kaha ng yosi, may foil yun. Mm-mm. So, ganun po ang paggamit ng shabu. Mm, nakita ko mismo eh. Bata pa ako noon at that time na yun. Mm. Actually, alam nyo kung saan yan? Sa bandang ano po yan, ah, oh, Syringe, ah, yan Ken, sabi ni Sir Michael Villarin. Mm. So ngayon mga kababayan, yung time na yun ay nasa ano po kami noon, Misamis Occidental. Kasi actually yung papa ko, doon kasi siya na-assign at the time. So doon kami, ah, Eme mo Kent. Anong Eme? Nakita ko talaga mismo, bakit nasasabing eme? Mm. So ngayon mga kababayan, bakit doon sa videong inilabas ni Harry Roque, sumandal lang si P B B M tapos suminghot?
Ha? Sumandal tapos suminghot. Mm. So ngayon, mga kababayan, paano nyo nasabi na yun ang gagawin? Eh, ang pagkakaalam ko, kapag nagamit ng ganun, ginagamitan ng foil. Kaya nga dito mga tambay sa amin, nagsasabi, oh, naubos na naman yung foil. Oh, ano na naman gagawin mo dyan sa foil? Minsan nga, kapag may mga nanay dito na nagtitinda ng ano, nagtitinda ng mga puto, or minsan nagtitinda ng siomay, sasabihin agad, oh, ano naman gagawin mo dyan sa foil? O minsan nag-iihaw ng bangus, kaya nagtatawanan sila kung anong ibig sabihin ng foil. Ako naman, natatawa ako kasi alam ko eh, kung paano gawin kasi nakita ko mismo. Mm, mga bata pa kami noon. Ngayon ngayon, nagtataka ako dun sa nilabas ni Harry Roque na video. Bakit sumandal lang sa bintana, dun sa kurtina, tapos gumanon? Di ba? Mm-mm. Kaya ngayon mga kababayan, ah, oo, nag-search ako, Ken, pwede siya, three-way pala gamit niyan, pwede through smoke, di ba? Mm-mm. Ang cocaine hindi na kailangan ng foil. Eh, ang pagkakaalam ko, shabu eh, nagdodroga daw eh. Mm, yun ang sabi. Oh. So ngayon mga kababayan, ito pa ang pinaka mali dyan. Kung totoo, ang aligasyon mo doon sa pagputak-putak, niya, oh, pagputak-putak niya doon sa I N C rally, bakit mangangalap pa siya ng ebidensya? Eh di dapat may hawak na siya. Di ba ang sabi niya, bata pa kami ni Bongbong noon, di ba? Kinumbinsi ko siya na mag-asawa na siya at pakasalan si Liza kasi ang akala ko magbago ang buhay niya. E yun pala hindi. Nung pinakasalan niya, pareho silang gumagamit, sabi niya. E di doon pa lang, e di sana pinicturan mo na. E di sana noon may kuha ka ng video niyan. Di ba? Kasi bakit? Yung movie nga na ginawa ni Darryl Yap. Di ba? Mm, yung movie nga na gawa ni Darryl Yap, nagagawan mo nga ng kwento. Di ba? Tapos itong paggaganon, nangangalap ka pa ng ebidensya sa mga kasundaluhan, security guard, at mga kapulisan sa Malacanang. Di ba? So, ibig sabihin habang nagngangawa-ngawa ka doon, hindi ka hundred percent may hawak. Di ba? At ito pa, kung, kung meron ka mang gustong hawak na ebidensya, hingiin mo kay Cathy Binag. Di ba sabi ni Cathy Binag may hawak siyang U S B na may laman kung paano siya inalok ni Liza doon sa isang bahay na nagpapat session daw?
Di ba? At meron pa nga daw siyang video sa hawak niya sa U S B na mismong mga anak daw ni P B B M, si Sandro, si Vincent at si... Sino yung isa? Ah, anong pangalan ng isa? Vincent, Sandro at saka ano, yung bunso, di ba? Mga, mga kababayan, ay gumagamit din daw. At minsan si First Lady Liza daw, ah, hinaalok daw siya. Oh, meron tayong pruweba niyan. Sinasabi yan ni Cathy Binag. Ah, take note mga kababayan. Recorded na po sa Malacanang yan. Si Vinny. Oh, si Vinny, si Sandro, si Vincent. Ay, sorry, nadulas ako. Anong recorded sa Malacanang? Yung sinabi ni Binag? Ah, sorry ha, nadulas ako. Hindi, hindi yan recorded sa Malacanang. Ah, chismis lang yan. Si Simon. Mm. Si Vincent at saka si Sandro. Mm. Ngayon mga <laughs> kababayan, nadulas tuloy ako. Ito ha, Cathy Binag may hawak na U S B. Di ba? Yan ang sabi ni Cathy Binag. Ito ha, mga kababayan.
Kaya nakulong si P R R D dahil sa hindi mo nilabas yung U S B mo.
Ah.
First and foremost, pag sinasabi nila na ilabas mo na yung U S B mo, kaya nakulong si P R R D dahil sa hindi mo nilabas yung U S B mo.
Ito. Mm.
First and foremost, di ba umpisa pa lang ang sinabi ko na ang U S B ko ay ang aking proteksyon. Lalabas yan sa tamang panahon at yung tamang panahon na yon is merong may mga nakakaalam kung kailan at kami na lang yon. Yung mga nagko-call niya ng mga troll, kasi gusto nyo, parang clickbait yan, gusto nyo kumagat ako sa inyong mga pain para malaman nyo ang aking movement, ang galaw namin, ang aming estratehiya, para anuman ang aming ano, ang, ang, kung anuman yung aking binabalak sa buhay.
So, ibig sabihin, meron nga silang galaw, meron silang strategy, meron silang plano, meron silang movement. 'Di ba? Mm. 'Di ba? Na, na ano siya eh, na, ah, tawag dito mga kababayan, nabutata siya dito sa kapwa niya D D S. Kasi ang sabi, kung nilabas mo yung U S B mo na adik si P B B M at nagaganon, edi sana hindi makulong si P R R D. So, ibig sabihin, hindi mo mahal si P R R D. Yun ang sabi. So sabi niya, yung U S B na yan ay para yan sa aking proteksyon. Oh, eh kung talagang mahal mo si P R R D, eh anong pinaglalaban mo dyan? Anong tulong mo dyan? Anong ambag mo dyan bilang D D S? Kung meron ka palang hawak na U S B at ipinakita mo, eh di sana tanggal na sana si Marcos ngayon. Tanggal na sana si Liza ngayon. Oh, kung nasa sayo ang U S B. O ngayon, eh di sana si Manang Imee Lacson ngayon, hindi na naghahanap ng ano, hindi na naghahanap ng pruweba o ebidensya or picture man o video. Hindi na sana siya nanghihingi sa mga kapulisan, kasundaluhan at security guard sa Malacanang. Di ba? Kasi nasa iyo ang U S B. So bakit hindi mo buksan? Ang tanong ngayon, meron ba talaga o wala?
Yun lang naman yan eh. Mas ma- mabilis kasi magsabing meron. Na? Mabilis magsabing may hawak. Pero ang tanong, mahirap bang sabihin at mahirap bang ipakita? 'Di ba? Mm. So ngayon mga kababayan, kung gusto nyong maligtas si P R R D at gusto nyong mapatalsik si P B B M, ilabas ninyo yung U S B na hawak ni Cathy Binag. Kasi bakit mga kababayan, nahihirapan po si Manang Imee. Yeah? Nahihirapan si Manang Imee, Cathy Binag. Ako po'y nanawagan sa iyo ulit. Ibigay mo kay Manang Imee yung U S B. Eh di ba pinapanindigan mo yan na meron? Mm, pinapanindigan mo yan na hawak mo. Eh ngayon na medyo nahihirapan po si Manang Imee, baka naman. 'Di ba? Mm-mm. Nung hinamon kita nung una, lumabas ka. Baka naman ngayon, Cathy Binag. Ha? Hinahamon kita. Kung totoo man ang hawak mo, huwag nyo nang patagalin. Kasi nga nung nakaraang gabi, nung nagngalngal si Manang Imee sa stage ng I N C, nakahanda na si Sara, nakabarong na. Naghanda ng iproklama bagong presidente. Diba? Mm-mm. Eh, ang problema, mga kababayan, ah, meron ba talaga? Kasi kung meron man yan, totoo man yan, Cathy Binag, huwag mo nang pahirapan si Manang Imee, oh, nanghihingi sa mga sundalo, oh, baka sakali gagawa pa ng A I video yan. Mm. Pakinggan natin, ha.
Hindi nyo kayo lahat na nag, nag, uh, nagdedemand yan, hindi nyo kayang protektahan ang pamilya ko, hindi nyo ako kayang protektahan. Ako lang ang makakapagprotekta sa pamilya ko, hindi kayo.
Eh, sino bang nag-utos sa'yo na ilabas mo yung U S B na yun? At sino bang nagsabi na may U S B ka, di ikaw lang din naman? Oo, kung gusto mo pala ng proteksyon sa pamilya mo, so ibig sabihin wala kang tiwala kay Sara? Ayan si Sara, poproteksyonan ka niyan. Mm-mm. Uy, di, uh, Debunky, ano to? Debunky T P L S. Ayan, mega love shout out po at maraming salamat. Di ba? Kung sabi mo, kung kayo sa mga nagdi-demand na ilabas ko ang U S B at ipakita na nagaganon si B B M at gumanon si Liza, at inalok pa ako ng mga anak ni Liza. Di ba? Mm, salamat po, Debunk. Maraming salamat po. Di ba? Mm. So, kung sakali man na meron, hindi naman, hindi ka naman namin inutusan na, bakit alam ba namin na may hawak ka? Hindi naman namin malalaman yan at ng mga D D S na may hawak kang ganyan kung hindi ka kumuda.
Ngayon, idadahilan mo, nagdidiman kayo. Eh bakit huwag inilabas ko yan? Kaya nyo bang protektahan ang pamilya ko? Ako lang din naman ang magprotekta sa sarili ko at sa pamilya ko. Eh di sana hindi ka nag-voice out niyan. Pwede mo naman ilabas yan nang hindi ka nagpapakilala. Mm, ang problema lang kasi dyan, gusto mo ring sumikat eh. Gusto mo ring magkapangalan eh. Di ba? Kaya sa sobra mong ka-excited na maging vlogger, di umano, vlogger-vloggeran, kumukuda ka na meron kang ganyan. So ngayon kung meron kang ganyan, hinahanap ng tao, mm, di ba? Hinahanap ng tao yung kinukuda mo, di ba? Mm. Tapos ngayon sasabihin mo hindi mo mailabas kasi kailangan mo ng proteksyon. Eh di pumunta ka sa Senado, nandyan naman ang Witness Protection Program, nandyan si Marcoleta, nandyan si Sara. Oo, ni minsan ba yung mga bumira kay B B M pinatay? Di ba? Oh, hindi mo pwedeng idahilan yan. Ibigay mo kay Manang. Pwede mo naman sabihin na hindi galing sa'yo yan kasi nandyan na si Manang Imee, oh. Mm. Yeah, oh, sabi ni Triple Mitch, ayan, sorry, nag-unsubscribe ako sa'yo. Ha, puro kasi fake, ano daw, puro kasi fake, nagtaka ako bakit pala lumabas tuwing gabi, yun pala follow kita, but now unsubscribe na ako sa'yo, sorry ha. Ah, Triple Mitch, hindi ka kawalan. Kahit palima kayo dyan mag-unsubscribe sa akin, hindi ka kawalan. Yun lang. Ah? At saka, alam ko yung mga style na ganyan na magko-comment na mag-unsubscribe kasi fake. <laughs> Hindi po ako baguhan sa ganito. Alam mo, kunwari mag-unsubscribe kasi bakit? D D S ka, hindi mo nagustuhan. Ito lang ha, simple lang. Ah? Simple lang, Triple Mitch. Ganito lang kasimple ha. Kung hindi mo nagustuhan kasi fake ako, i-research mo. Ito hindi naman to A I eh. Ah? Hindi ka kawalan. Ah, Triple Mitch. At una, yung mga taong hindi gustong marinig ang mga bino-voice out at nire-reaction ko dito, against yan kay Pangulong Marcos. Ya? D D S yan. Mga D D S lang naman ang ayaw dito eh. So hindi ka po kawalan kahit lima kayo. 'Di ba? Hindi kayo kawalan kahit lima pa kayo dyan, sampu, isang daan kayo. Hindi kayo kawalan. Bakit? D D S lang naman ang ayaw dito. Mm. Fake? Fake ba to? Tapos fake yung pinost ni Imee? Kahit i-research mo ngayon yung page ni Imee, sinabi ni Imee mismo yan. Sa mga gustong magdun, magbigay ng picture video at sa mga nagbigay at nagpadala sa akin, maraming salamat. Oh.